Wow! Ready to serve na po ang ating kalderetang chicken feet. Yummylicious. Yan na po. Yan, magkakaldereta tayo ng chicken feet. Mas pinalevel up ang bawang muna. Ang ating sibuyas. Ating igisa. Igisa ang ating pinalambot na chicken feet para sangkap natin. Add tayo ng water. Lagay tayo ng paminta. Add natin. Saka tayo maglagay ng oyster sauce, pampalasa. Wow, sarap na niyan. Malasa na. Ayan, in-add na natin ang ating carrots at patatas. Kaya mag-add tayo ng tomato sauce. Haluin ang haluin, imekos-mekos, hanggang sa mag-mix ang ating mga sangkap. Yummy na ang ating kakalderetahin na chicken feet. Ilalagay rin tayo ng Reno, liver spread, pampasarap, at lapang palapot sa ating kaldereta. Pinalevel up natin ang ating chicken feet na luto. Good day everyone! Ito yung ating kalderetang paa ng manok. Yummy! Yummy, yummy ulam. Wow! Yung healthy sa carrots at patatas. Meron siyang liver spread. Kain tayo, guys. Thank you. Kamay tayo, kamay. Sarap kumain na kamay. Mm. Ito yung carrots. Ang manok. Mm. Mm. Bell pepper. Sarap.
Tata. Sarap ng paa. Chicken feet. Mm.